Hello mga ka-DIY technician. Ngayon sa ref and aircon section ta ngayon. Mayroon tayong DIY sa ating bahay dahil itong ref na ito ay napupusin, hindi na magsashut off yung compressor. I-check natin anong problema. Almost 30 years, 30 years plus na ito na refrigerator, yung plastic na nagbabrown na dahil sa ang tagal na nito. Ngayon pa lang ito nasira dahil nung una na-stuck up ito nung pandemic. Hindi na siya maikot yung kaniyang adjuster. Ngayon ay hindi na siya magsashut off at i-off mo yung kanyang adjuster sa temperature thermostat, hindi na siya mag-off. Ating i-troubleshoot natin ngayon. So tanggalin muna natin yung thermostat. Mga ka-DIY, nag-isa po lang tayo dito. Isa lang kamay ating ginagamit dahil naghahawak pa tayo ng kamera. Mahirap masyado yung ginagawa natin. Binibidyoan ko lang para mayroon tayong kunting makukunan ng kaalaman tungkol sa refrigerator. Problema nito, hindi na magsashut off, napuprosen na yung freezer niya, hindi na makontrol yung kanyang temperature. Ito yung temperature ng temperature or thermostat tawag nito. Tatanggal na natin yung connection yung Sa line niya sa 220. Dito nag-control ito sa kaniyang temperature. Pag umabot na sa temperature, magsa-shut off ito. Ngayon, meron na tayong bagong thermostat. Pili po tayo ng bagong thermostat. Yung universal na thermostat, 200 plus to 350 yung ano, universal. Pero mayroon pa man silang stock na GE na ano, Malaysia. Original ay ito lang ang kinuha natin. Nakalagay ito ng 680. Compare sa replacement na ano, universal na tag 300 plus. Palitan natin dahil hindi na magsashut off yung kanyang thermostat, hindi na ma-i-off din. Meron itong on-off switch. Then 1, 2, 3, 4, 5. O kung gusto niyo malaman kung paano pag-testing ng thermostat, meron tayong video na nito paano mag-test ng thermostat. Nandun sa playlist ng Ref and Aircon. Punta ka lang sa ating main na ano, Poytech DIY videos. Click mo yung playlist at makita yung mga ano dun. Automotive, electrical, computer, ref and aircon doon na doon makita mo yung paano pag-test ng thermostat. I-check ko yung on-off kung mag-function ba siya. Nag-function na naman, okay man yung thermostat. Ang on-off switch, tsaka 1, 2, 3, 4, 5. Na-try ko lang. Ito na tayo ulit, balik sa bahay. Palitan na natin yung thermostat.
Tanggalin muna natin yung cover ng ano sa gilid. Magdaan yung cover ng evaporator at saka galing sa condenser niya. So ito yung sensor. Pasok doon sa ano, sa likod ng evaporator. Doon yung nilagay pag ma-detect na yung temperature na maabot na yung sa yung settings. Ito, tinanggal ko na. Nilagay ko na yung ano. Ito yung bago. Pinot ko na lang yung luma. I-try natin ipasok lang sa ano, pinasukan ng luma. Ito, mahirap na ipasok. Mayroong nakabara doon sa unahan ng ano, kanyang papasukan. Tingnan natin dahil mayroong kurba, hindi na matuloy yung pagpasok, hindi na maabot sa kanyang likod. Oh, dito yung nakalagay yung ano, thermostat sensor. Oh, ngayon ay ano na natin sa gilid. Sabay na natin sa tube. Sa gilid na natin i padaan. Ito na yung bago ang ilagay natin. Mahirap siya kasi mag screw dahil naghawak ang isang kamay sa kamera. Mag-isa lang tayo. Pure DIY po to, do it yourself only. Walang kasama, walang katulong. O dito na sa gilid ay pinadaan yung thermostat patungo sa likod. Dahil hindi na mapasok yung nilagyan ng original. O dito na, namabas na sa likod.
Kung ilagay nyo sa ano, sa likod, sa may clip, meron tong clip at may dalawang bolt. Iipit natin para ma-detect niya ang temperature ng evaporator. Pag mabot na sa setting kung 1 o 2, 3, nasa shut off na siya. Try natin, andarin natin. Naka-plug na, plug na natin yung AC outlet, AC cord ng ano ko. Kaya umandar lang siya. At tiningnan natin sa ilalim ng kamera dahil mahirap to tagilid. Tagilid na natin konti. Kinamerahan natin, no, yung mga wire na ano na tinanggal natin yung nag-grounded at pinalitan. Ito yung mga wire patungo sa kanyang ilaw. Hindi naman natin ginagamit yung ilaw. O yung wire naka-grounded na. Tinanggal na natin yan. O mga gadoy, ito lang gamit natin sa pag-repair ng ref dahil ito lang dala natin. Nandun sa tindahan yung ano, mga gamit natin. After 12 hours, balik tayo sa bahay. Tiningnan natin kung nagpo-frozen pa ba or nagsa-shut off na ba yung motor. Hindi na nag-andar yung motor at hindi na nagpo-frozen pag umabot na sa kanyang setting temperature niya. At sa maraming salamat sa nanood sa ating YouTube channel at suportahan ninyo sa ating mga video. At meron tayong katanungan, ano ba ang problema sa refrigerator kung hindi na mag-auto shut off kanyang compressor at hindi na ma-off siya? Ilagay niyo lang sa comment section at ang iyong answer at lagyan ng hashtag Poytech DIY tutorial. Maraming salamat sa panonood at sa iba nating video na gagawin.
Dilat ka. Tubig.
Salamat.